For today's video, kahapon po ay birthday ng aking pamangkin. So, nagbili na rin kami ng cake bago kami papunta doon sa resort, kung saan sadya namin doon kami maliligo, doon namin i-held ang birthday boy namin dahil sa sobrang init ng panahon at dala bonding na rin sa aming mga pamilya na magpapalamig doon sa swimming pool. At nandito na po kami, nakarating na sa resort. At ito si birthday boy, masaya dahil kasama niya ang kanyang lola at ang kanyang mother, ang kanyang father. Ayan, medyo napapagod sa sobrang init. Ayan. Ngayon, sabay-sabay naman naming binubuhat ang aming mga dala-dala at sabay papunta doon sa ibaba kung saan nandoon po ang aming cottage na preparado na. May nauna na kasi sa amin doon sa ibaba. At laking gulat ko dito dahil sobrang ganda ang paligid. Hindi po ganito noong year 2000. At ngayon na lang po ako nakapagbalik dito. Kaya nagugulat po ako sa sobrang kagandahan dito. At saka malinis na malinis ang paligid. At ang daming mga decor, tulad na lang niyang mga kulay na sa itaas. Kulay rainbow. At parang maliligaw ka sa daanan dahil parehong-pareho ang mga daanan, ang itsura. At mamaya may ipapakita ko po sa inyo na mas maganda pa rito. At ito, sa sobra kasing ganda, ayan, medyo naligaw po kami kung saan kami doon papunta sa ibaba sa aming cottage. Ang ganda-ganda kaya dito, my loves. Ayan, tingnan niyo po ang paligid-ligid dito. Sobrang saya kapag nandito po kayo. Mawawala yung stress. At ito na po si birthday boy. Karga ng kanyang lolo, Papalo. Ayan, ito na po kami sa aming cottage. Ayan, nakahanda na po lahat. Yung mga pagkain na dalang-dala namin. Yung nakauna namin ay nag-decorate na. At sa sobrang excited ni birthday boy, ayan, gusto nang mauna sa kanyang mother. At gusto nang maligo, ayan, tumatakbo na. <laughs> Ayan, tingnan nyo rin ang paligid. Ayan, sobrang ganda.
At ito, ang isang pamangkin ko ay bumalik sa cottage dahil sobrang init. Pero si birthday boy, ayan, gusto nang mag-swimming kasama ang kanyang mother. At ang saya-saya sa bata. Yan, sakay sa balon. Ayan. At ito din ang isang pamangkin ko. Busy din sa kanyang anak. Ayan. Pinagbigyan ng mother ang bata para masaya. Ganon na talaga ang papel ng mother. Ang mga maliliit na bata ay magiging boss dahil sila ang mauuna sa gusto nila na maging masaya. Sino ba namang parents na ayaw maging masaya ang kanilang anak? E di, wala naman, di ba? Tingnan niyo, my loves. Ayan, safety po ang mga bata dito. Ayan, hindi naman gaanong malalim ang tubig dito. At saka ang linis-linis po dito. At ngayon, bumalik kami sa aming cottage at kinantahan ng happy birthday. At pagkatapos, blow the candle and then clapping hands. And then sabay na rin ang mga birthday boys and girl sa araw na ito. Hindi sabay ang petsa pero iisang buwan lang po sila. So ito, nag-enjoy na rin kami sa pagkain. At ako naman ay nag-enjoy sa pagkain ng aking niluluto. Ayan, gulay lang po yan. At saka flour. Medyo nasunog kaya maitim. Pero masarap naman para sa akin. Ang ulam ko dito ay fish. Sabay na rin kaming dalawa ni twins dahil pareho po kami hindi kumakain ng rice. Pagkatapos namin kumain, hito na po kami. Sabay picture-picture at ako naman ay nag-video. So, ayan, happy kaming lahat dito. <laughs> At syempre si mother ko. Ayan, picture daw kaming dalawa dito. Sabay naman ang video. Sabi ko, tingin sa kamera. Ayan, tumingin din. Nag-enjoy siya kasama kami mga anak at saka mga apo niya. Heto my loves, tingnan niyo muna ang paligid-ligid dito. Ayan ang mga daanan. Safety din kayo kapag kayo po ay magpunta dito. Saka yung mga anak natin. Enjoy talaga dito. At saka meron din silang fish pond. Ayan po, kulay blue. Maraming isda dyan. Ayan po, oh. Yung kulay blue. Maraming isda dyan. Ayan, tingnan nyo din ang paligid. Ang ganda-ganda dito.
Sobrang magagandahan po talaga kayo dito. Pwede rin kayong mamimili kung saan po kayo gusto maligo ng swimming pool. Makakapili po tayo dito. At saka ang linis at ang linaw ng tubig. At saka malamig din dito sa may malalaking puno. Ayan, dito po kami sa may malaking puno dahil gusto namin magpapalamig. At may isang swimming pool na walang naliligo. Ayan, iyong kulay blue po. Maganda dyan. Ayan. Dyan kami pupunta, maliligo. Parang exclusive na rin dahil walang naliligo dito. Sa sobrang daming swimming pool dito, kaya peaceful at saka parang exclusive na rin sa amin dito sa isang swimming pool. At dito din si Mother. <laughs> Kasama namin siya. Gusto din niya mag-swimming kasama namin. Yan, my loves, tingnan nyo ang paligid. Maraming kahoy. At saka ang linaw ng tubig at ang sarap maligo dito. So, ngayon maliligo na talaga ako. Oops! Ay, teka muna, baka malalim to. Sige. Oh, ang lamig! Ayan, lumalangoy na. Inday Rose Vlog. <laughs> Pagkatapos naming maligo ito, papunta na po tayo sa iba pang magagandang views sa paligid. Ayan, sumusunod si Twins, kakambal ko. At nauna na rin ang aking isa pang pamangkin. Ayan, papunta sa itaas. Medyo mataas po ito. Parang tuktok ba? Ayan o. Tingnan niyo po, my loves. Ang paligid, ayan. Ang ganda dito. Maraming bulaklak. Pwede mag-date ang mga may syota dito. Ito, pasaka po tayo, may stair dito. At may isang malaking high heel. At saka, andyan si Inday Rose Vlog. Nag-post. <laughs> Feeling masaya. Feeling bata. Kahit matanda na. <laughs> Pampabuhay ng dugo. <laughs> Minsan lang kasi makagala. Puro trabaho lang ang araw-araw. Kaya ito, Parang magandang dilag, puso ko'y iyong nabibihag. I'm joking. Sana nung bata pa ko ay ganito, oh. May pa-post-post pa. Yan si Twins. Kakambal ko, kaming dalawa. Parang bata, pero matanda na. Late na kasi ito sa buhay namin nung una. Yung bata pa kami, wala kaming ganito. Puro kami trabaho. At saka sa school, pagkatapos ng school, trabaho naman. So ngayon ay nakagala din ang mga gore. <laughs> Oh, ayan oh. Tingnan niyo po ako, ayan, kung anong ginagawa ko dito. Post-acting. <laughs> Tingnan niyo po, my loves, ayan. Yun, ito po ang sinasabi kong marami pang views, ayan. Merong malaking show this dito. Ayan, pa-post-post ako dito. Ang ganda talaga ng feeling dito. Parang gusto ko lang tumira dito pero hindi pwede. Ayan, pwede tayo balik-balik lang tayo dito kapag maraming pera. Medyo mahal dito ang entrance ay tag 100, pati bata. Ayan oh, ang view. May lake dyan sa likuran ko. Ayan. Ang ganda, ganda ng paligid. Parang walang problema. Mawawala yung problema natin dito, my loves, kapag nakapunta kayo dito. Ayan. Sobrang ganda ang paligid. Ang saya-saya dito. At may biking pa silang area dito, oh. Ayan. Yung may statue na. Ayan, may biking area sila dito. Ang ganda-ganda. Kapag makapunta kayo dito. Nako, ang gaan ng feeling dito. May biking area sila. O, ayan, oh. Entrance po dito. Pero hindi naman lahat ng oras na meron po silang biking. May time schedule lang po sila open dito. Kaya ang sabi ko dito ay, ang masasabi ko dito ay, ang saya-saya dito. Ang gaan ng feeling. Ayan si Kambal. At my loves, tingnan niyo po ang swimming pool na ito. Ayan o, yung kulay blue. Tag 150 lang po ang entrance dyan. At hanggang dito na lang po kami. Pauwi na naman kami. At see you next video. Follow for more. Bye!